Naglahong parang bula gamit lamang ang tuwalya? Paano? Tara, turuan ko kayo.
Una, gawa lang kayo ng video katulad ng ganyan. Yan. Tapos, kailangan meron kayong empty background. Huwag niyong kukunin yung tuwalya para yan ang gagamitin nyo mamaya pag overlay. Then, punta na kayo sa CapCut. Then, tap new project. Then, hanapin mo yung video na ginawa mo. Then, tap add para mapunta yung video mo sa loob ng CapCut. Tapos, ayan na yung video mo. Tingnan mo muna. I-review mo kung okay ba. Tapos, hanapin mo lang yung part na kakailanganin mo. Yung hindi, i-split mo yan. Tapos, i-delete mo na. Kasi short, ano lang naman yan, video. Yan. So, dyan ka magsisimula yung pagtaas mo ng tuwalya at saka nahulog na. Tapos, hanapin mo rin yung part na umalis ka. Then, tap mo yung video, split. Tapos, scroll mo papuntang Tapos, tap mo ulit yung first click.
right.
Tapos, hanapin mo yung overlay para bumaba siya.
So, ayan, nakababa na siya. Then, scroll mo lang papuntang left. Scroll ang tools pa right.
Tapos, ayan, habang naka-highlight siya, nakaputi, hanapin mo yung mask. So, ayan, pindutin mo si mask. So, antayin mo lang. Then, hanapin mo yung horizontal. Tapos, lalabas siyang kulay yellow. Then, i-drag mo yan papunta sa taas.
Tapos, ikutin mo yan para hindi mabura yung sa baba. Pwesto mo sa taas kung saan magsisimula yung iyong paghulog ng tuwalya. Ayan. So, na ano mo na, na pwesto mo na. So, add mo na yung keyframe, yung magic keyframe. Tapos, slide mo ng paunti-unti yung clip mo. Tapos, pindutin mo ulit yung mask, yung horizontal din, ibaba mo naman paunti-unti. Tapos, adjust ulit ang video. Then, ibaba mo naman yung yellow line. Ayan. So, same process lang yan hanggang sa mawala ka dyan sa video mo na yan. So, adjust, adjust mo lang yung yellow line na yan. O, tingnan mo, nawala ka na. So, dyan, pwede na yan. Pero isagad mo na lang. Add ka pa ng isang keyframe para totally na mawala. Ayan. So, yan na yung project mo.
So ayan, try mo. Ayan. So hindi na yan masyadong ano, malinis dyan. So kayo nang bahala mag-adjust. So eventually, makukuha nyo rin yan kung paano i-adjust yung kuwan dyan, yung feather ng pag naggamit ka ng mask. So then, save mo na yan sa device mo. So ganun lang guys, kaya nyo yan. So pa-like, share, and comment na rin para makatulong sa iba. Salamat!